Ito ang Aningalan Tubungan Road via Igcabugao, Igbaras, Iloilo. Usong-uso ang rides dito ngayong bakasyon. In this video ay magra-ride tayo mula sa Little Baguio ng Antique, sa Aningalan, San Remigio at dederetso tayo sa Little Baguio naman ng Iloilo sa Bucari, Leon. Pagkatapos ay dederetso tayo sa seaside ng Guimbal, Iloilo. Pwede nyo rin itong gawin sa sarili ninyong mga rides. Let's go! Bandang alas 7 ng umaga nang umalis kami ng Sibalom papuntang Aningalan, San Remigio. Ang daanan ay of course paahon and may mga konting parts wherein rough. Pagdating sa Aningalan, ay ramdam ang lamig ng simoy ng hangin kahit tirik ang araw. Marami ring pines na tumutubo sa lugar na ito at medyo masakit sa tenga ang sabayang tunog ng mga insekto. Dumaan kami sa Igcabugao, Igbaras at dito may rough na parts at huminto kami sa iconic landmark ng Tubungan. Pagkatapos ay dumiretso na kami papunta sa Leon, Iloilo. Nagpahinga muna kami saglit sa bayan ng Leon bago dumiretso sa Bucari. From Leon Town ay more or less 1 hour ang biyahe and a combination of concrete and rough ang daanan papuntang Bucari. Pagdating sa Bucari, syempre nagpalamig ulit. Mayroon po tayong vlog sa Bucari. Pakicheck na lang sa previous posts ko. Inabot na kami ng hapon sa Bucari bago umalis papuntang Guimbal para manood ng sunset sa kanilang seaside. Ang Guimbal ay talaga namang nakakamangha. Pagdating mo sa bayan ay ito ang bubungad sa'yo. Paglagpas ng kaunti sa bayan ay mararating mo ang seaside. Dito, malawak at maluwag ang space. Malamig ang simoy ng hangin at maganda ang sunset view. Noong lumubog na ang araw ay muli kaming nagbiyahe pabalik sa Tobias Fonier. Sa mga mahilig sa rides dyan, pwede nyo ring itry ang route na ito para ma-enjoy ninyo ang lamig ng mga Little Baguio ng Antique at Iloilo with many steps, slopes, curves, and spectacular views while enjoying the ride.